Hello, hello mga palangga for today's video. Ayan mga palangga, nagpagwapo yung angkol kay maot na daw kay gnao. Ang kalkag na kay buhok mura nagkukok. So diri pa nga palangga, diri ta nga part nga magwapo ta kay magpagupit jud ta mga palangga. Ayan ang gupit mga palangga, gusto ko kanara yung gamay ra kay kwaon guys. Kana bitaw nga akong buhok nga dili maupawan jud sa kili kay di ko ganahan mura tag kanang balot bitaw. So ang gusto ko sa tupi mga palangga kanara jung gamay ra kwaon sa kilid ma then taas dira sa ibabaw mura bag si Jose Rizal ba. So dapat tangkilikin ang sariling atin, no? Proud ta kay si Jose Rizal atong naging hero mo po na akong gisumbanan sa iyang gupit mga palangga. Kani nga tayo mga palangga, hapit na jud mama nato ang uh, pagpatupi, no. Uh, gi-finishing ni siya murag simento ba guys ba. Nang bungbong bitaw ang gi-finishing. So nani ang resulta sa akong buhok mga palangga. Kay hapit naman mama nato pagpatupi mga palangga, mag-istoryahan ta diri mga palangga. Abi mga palangga, nindot jud kaayo ko magpatupi ta sa atong buhok. Kay ang buhok mga palangga mao ni usa sa mga rason ngano mahitsurahan ta, ngano naiporma atong la, atong nawong. Mo na magpatupi jud ha. Dili magpalabong-labong sa buhok kay mura jud kag kukok lang tawo. Sama sa ako ang nagian, daghang kay nang istorya, daghang kay ning ingon nga mao to kay akong buhok mura nagkukok, mura nagpatupi jud ko kay matud pa ang buhok daw makapagwapo. Pero natingala jud ko mga palangga kay pag human og tupi ni mga palangga, wala jud ko nahisayod nga pag abi nako magwapo ko og wa may resulta mga palangga. Nalibog bitaw ko nilang istorya eh. O sabay tinuod ani nila mo na nga sige na lang dawatan na to kay mao man ni atong hitsura. Siyempre mga palangga, shout out po nato nga akong gwapong uh, barbero, way lain si Wawa. Yon, Wawa ra ko naila na niya mga palangga, pero grabe ni ka maayo mo tupigaan kay kamot. Og syempre naghisgot mi ani about sa ako ang mga content.
Katong nisakay ko bako, minatay jud oy. Dito katawa ako. Basan hadlok ka jud ako lagi, ingon ko nga di na jud ko muusab ato kay ana ay ma'am, video ako ma'am, sakay ko nang kanang ulo, ulo sa bako. Tarong ba sir, lagi sakay ko video ako, video ako. Minatay ko ubos lang gipataas pag maayo minatay ko ba ayo ko naog ko naog ko. <laughs> Wanga lagi to trabaho ato ko di na ko mousab oy.
Oh, humana na mga palangga, sa muna niyang final look. So, so lantawan niya before ug after ani ha. Mao na ang before mga palangga. So lantawan ninyo ang after. So na-confirm dyan ako mga palangga, why na usab mao ra gyapon dagwaya. Pata ra gyapon ituma. O, di ba? Sabi na kog mausab napay pa effect effect ta ani ang ibutang, wala na ko gibutangan kay naulawan ko. Bye, thank you for watching.